Makalipas ang ilang buwan sa pagtatanggol sa kanyang kaibigan, compatriot na si Pastor Apollo Quiboloy, itong si Senador Robin Padilla ay nagbago na ng tono at nilaglag na si Quiboloy. Sinabi niya na sumuko na raw ito at magpakita na sa korte at harapin ang kanyang mga kasong kinakasangkutan. Anyari, Mr. Padilla? Pero ang sabi niya, wag daw natin husgahan ang pagkatao ni Quiboloy dahil sinusubok lang daw ang kanyang pananampalataya at ang kanyang simbahan ng Kingdom of Jesus Christ. Senator Robin, wag mong isasama ang Diyos dito sa sitwasyon na ito dahil ito si Quiboloy isang bulaang propeta na ginamit lang niya ang kanyang simbahan para mangalap ng donasyon, abuloy, na gamit ang kanyang mga mananampalataya sa paghingi ng malaking salapi at para maipadala sa kanyang simbahan, at nagkamal siya ng maraming kayamanan, salapi na kanyang ginagamit ngayon sa kanyang mga sinasabing mga naniniwala sa kanya at nagsasabing nagpayaman sa kanyang ganitong nangyari sa kanyang simbahan. Kaya Mr. Senator, huwag mo sanang gamitin ang Diyos sa kasong ito. Basta sabihin mo kay Quiboloy, sumuko ng maayos at humarap sa mga kapulisan at huwag manlaban para hindi magkaroon ng kaguluhan sa ating bansa, lalo na kung saan siya nagtatago. At sabihin mo rin si Pastor Quiboloy na lumabas na sa kanyang lungga at sumuko ng mahinahon para hindi magkaroon ng kaguluhan at sakaling lumaban ang kanyang nananampalataya sa kanya. Yun sana, Mr. Padilla, ang iyong ipayo sa iyong kaibigan at huwag mo pang sabihan na ito'y napakabait na tao, maraming tinulungan, maraming binigay na bahay at maraming binigay na trabaho para sa kanyang mga nananalig sa kanya. Lihis yun sa usapan ng kanyang ginawang kasalanan sa ating bansa, sa kanyang mga illegal criminal activities na kanyang ginawa sa ilang dekada na sa sinasabing pagpapatakbo ng kanyang simbahan, at marami na rin siyang property na nakamkam at nakuha sa paggagamit sa kanyang mga mananampalataya na manghingi nga ng sinasabing abuloy, donasyon sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas at sa labas ng ating bayan. So ang maaari lang nating na maasabi dito na para matapos na ang kaso ni Pastor Quiboloy ay Mr. Padilla o Senator Robin Padilla, kausapin mo siya at magbigay ka ng payo na lumabas na ito at sumuko ng maayos at wag na manlaban kung sakali siya dakpin ng kapulisan. Yun lang ang magandang maipapayo natin kay Senator Robin Padilla at wag na sanang idamay pa ang ating Panginoon Diyos sa usapin ni Pastor Quiboloy. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiro na magmamatsyag kung talaga bang susuko na, magpapahuli ba ng buhay si Pastor Apollo Quiboloy.